Ikaw ba kausap?
Bigyan mo ko ano. Yung isa, kayo na to Apat dalawa, apat dalawa. Yung isa daw kay tatay, yung puro laman. Apat dalawa.
Gil, kuhay ka naman, Gil. Kuhay ka naman, Gil.
Okay naman daw.
Yan!
Sikat sa Do- si- San Dionisio. Sikat na San Dionisio saka San Dionisio <laughs> na barbecuehan. Madaming tao nagkakagulo sila. Dalawa yung ano nila. Lutuan.
Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Ito pala eh, suki-suki eh.
Kaya Greg, tatlong balat. Kel, tatlong balat.
Gusto mo yung tenga lang?
May food pack pa oh.
Ano sa inyo?
May food pack.
Bayad ko, oh.
Anim.
May order pala sa kanila.
Ito bayad ko.
Apat.
Isang barbecue sa isang plain rice.
Na ilan po kay ate?
Di anim na lang para tagdalawa sila.
Ano sa inyo, te? Nakuha niya?
Ewan.
Apat lang sa kanya, sa akin tatlo.
70.
Pito na lang kita.
Barbecue.
Oo.
Bigyan mo akong plain rice.
Plain rice. Balot.
Ilan?
35 na barbecue, tas 15 na.
Doon na lang oh. Sa loob, ipalista mo na lang.
Putan, pat, pat, ah, parang ang gulo nila oh.
Ayan po, pasok po kayo doon tayo. Diretso kayo sabay kaliwa, diretso ulit.
Isa lang. Ano yun?
Hindi, yan lang po. Pasok lang kayo doon sa loob.
Ha? Kusina yon?
Ah.
Ikaw na bahala ka.
Yan, bali pito daw doon. Doon, anim lang sa kanila. Apat dalawa. Okay.
Kasi pa-reserve na yung sobra ata.
Andun po, kay ano, kay kuya na lang po.
Basta andyan sa'yo. Parang ang dami nilang bumibili dito. Alam mo, parang pinagkaguluhan ng barbecue dito sa San Dionisio. Parang ang dami-daming bumibili. Parang busy-busy sila, oh.
Isang barbecue kay kuya. Kaya na. Salamat to ya. Wala na to eh.
Ah, sekreto.
Oo, oh, yung 500.
Sekreto nila, Owen.
Dalawa barbecue ah. Dalawa lang.
Dalawa sa'yo.
Ang bilis.
Ayun na. Nasuklian ko na. Kuya, dalawa. Ayan na, dalawa.
Dalawa din yan.
Oo, ito, sukli.
Si Joker dito pa kumain eh.
Ate, vlog, vlog.
Yeah.
Aray.
Okay. Dog. Dugo. Yung anim, sukli doon, total.
Dito kasama oh. Sana yung maganda mo kay.
Ayun sa loob po, sa ni Kuya. Ito na po yung sukli sa 500 290.
Eh paano? Pa-reserve doon daw.
Padi, kaway ka naman, Padi.
Ay, tes, ma di, di ako makakuha kasi ano kasi.
Ay.
Hawak ko may bike.
Ito na po, nakabalot.
Puro papay-pay, hindi siya makasawa.
Di wala yung tatlo. Ay, Ilan ba to?
Anim lang yan, te.
Anim, isa pa. Kasi wala yung tatlo.
Dagdag na lang ng isa. Din, dagdagan mo isa din.
Oh, pa-reserve mo ba?
Ah, yung vlogger. Ito. Bye-bye ka naman din.
Luto na ba yung puso?
Ang gulo-gulo, ang gulo-gulo. Pinagkaguluhan yung barbecue nila. Oh. Ibig sabihin, masarap.
Meron ng barbecue ron? Ah, sige pa.
Nandito, oh, ang dami, oh.
Ay, bayaran mo na dyan, oh.
Nagbayad na ako.
35 na lang po kulang.
Oh.
Ay, po, 35 nga isa. Ayan, bayaran mo sa bahay, 35, 35, 9.
Oh.
Kaya Greg, yung sa anim, nagdagdag ng isa. 35 lang.
Okay na, ma'am.
Sa'yo.
Ito, hindi mo i-reserve.
Ito po, sukli lima.
Hindi, bukas na ako magbabayad. Kilala ako niya ni Gerald.
Hmm.
Alam niya hindi ako scammer.
So, okay, pinagsama ko na ito sa paa. Maasim yan.
Grabe usok ko.
Available to? Eh, boss, dito na lang boss, pili na lang kayo boss.
Sobrang usok.
Ah, ito pa.
Parang ang sarap. Ha? Wala akong bar ano. Wala akong ano.
Halika na.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you po, thank you.
Meron din daw, meron din siomay ata. Ano ba yung pangalan no?
Kita mo na.
Siomay. Hindi, matagal na nakita yan. Tagal nang nakita.
Welcome to my vlog. Ito na ba yan? Parang ilaw ko eh.
Matagal ko na yan napansin. Nakabili ako dati pero na pwede na mag-aano ka lagi.
Ha?
Kaka, hindi man pwede na kakain ka lagi nito. Para sunog eh. Hindi maganda sa kalusugan ang
Ikaw puro ka hindi maganda pero nanghihina ka. Talaga, ang galing-galing mo talaga eh, no?
ang sunog.